Nasubukan mo na bang magluto ng beef pares? Kung hindi pa, para sa'yo ang video to. Dahil dito ay magluluto tayo ng beef pares. Simulan na natin ating pagluluto. Mayroon nga tayo dito karneng baka, mahigit 1 kilo ito. Ang gagawin ko lang dito ay papalambutin ko muna ito gamit nga itong ating pressure cooker. Naglagay na nga ako dito ng tubig. At para naman sa ating aromatics, naglagay ako dito ng dahon ng laurel. Nilagyan ko dito ng tubig, yung tipo nakalubog yung ating karne. Pressure cook ko nga ito ng 15 minutes para siguradong malambot itong ating karneng baka. Makalipas nga ng 15 minutes ay binuksan ko na nga ito. Dito ay sigurado na akong malambot na itong ating karneng baka. Kaya naman ang gagawin ko lang dito ay ihiwalay muna natin itong ating karneng baka dito sa ating sabaw. At itatabi muna natin ito. At kung andyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik nga tayo dito sa ating nilulutong ulam. At this point ay nagsisimula na ako magisa. Unang inilagay ko nga dito itong ating bawang. Ang ginawa ko lang dito ay dinikdik ko lang ito saka hiniwa ng maliliit. Susunod ko naman itong ating sibuyas. Sa sibuyas naman ay hiniwa ko ito ng pahaba saka maninipis. Ang gagawin natin dito ay igisa natin ito hanggang sa magganito ang itsura niya. Kapag nalanta na ito at lumabas na yung aroma, ay ilalagay na natin itong ating naitabing karneng baka. Ang gagawin naman natin dito ay igisa lang natin ito ng bahagya para kumapit itong ating mga panggisang sangkap dito sa ating karneng baka. At maglalagay na din tayo dito ng mga pampalasa. Naglalagay na nga ako dito ng toyo at naglalagay na din ako dito ng oyster sauce. Lalagyan din natin to ng pamintang durog. Sa pares naman, gusto ko yung lasa na medyo manamis-namis. Kaya maglalagay tayo dito ng asukal. 2 kutsarang asukal yung aking inilagay dito. At matapos ko itong malagyan ng asukal ay haluin lang natin ito ng maigi para kumapit dito sa ating karneng baka. At kapag nahalo na natin ito ng maigi, ilalagay na natin itong ating beef broth. O ito yung ating sabaw na pinagpakuluan kanina. Magdadagdag pa rin tayo dito ng kaunting tubig. Mga kalahating basong tubig yung aking inilagay dito. At para mas maging mabango yung ating niluluto, maglalagay tayo dito ng star anise. 2 pirasong star anise yung aking inilagay dito. Tatakpan natin to at pakuloy natin to kahit mga 5 minuto. Makalipas nga ng 5 minuto, binuksan ko na nga ito. Dito naman sa parte nito ay titikman ko na kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. At dahil nga para sa akin ay okay na yung lasa nito, papalaputin na lang natin ito gamit itong ating slurry. Ang slurry naman, ito yung ating tinunaw na cornstarch sa tubig. Unti-unti lang yung ating paglalagay ng ating slurry hanggang sa makuha natin yung consistency ng ating sabaw na gusto natin. Nang makuha ko na nga yung lapot na gusto ko ay tatakpan na natin to. Pakuluin lang natin to kahit mga isang minuto pa para lang maluto yung ating inilagay na slurry. At makalipas nga ng isang minuto ay ito na nga, binuksan ko na nga ito. Dito sa parte nito ay lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pero bago natin ito i-serve, lagyan na natin ito ng spring onion. Pero ito naman ay optional. Kung ayaw nyo ng spring onion ay skip nyo na to. Ito na nga yung ating beef pares. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe na ibinahagi, baka pwede mo naman to i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!